Excuse me. Ah. Atong tindera isa kaganina to naghatag sa ako. Atong tindera isa ba naghatag sa ako katong naka itom? Katong isa.
April!
Ah, pila to ka gisulod nimo sa kuan, sa pan?
Sa
fifteen pieces?
Oo, sixty.
Fif- fifteen ra akong gibayad kay
Mo gani. Na ang tawag ko no ka na kakon. Nagkalakaw na
okay, ako bayaran ang kuan, ah
Kuan na kuan naman to akong gi- ay imong gihatag. Anay thirty.
ah kuan thirty-five.
thirty. Oh, thirty-five.
Kaysa munay nga twenty og sa fifteen pesos nga instead nga fifteen pesos, fifteen pieces among gibutang. Okay, bayaran ako, pila kulang nako.
Kuan naman to. Kana balik sixty naman to, di ba? Ay balik sixty man to, fifteen fifteen.
Ang kulang.
thirty-five. Naa kay twenty-five kulang.
Ha? twenty-five ang kulang. Una tingala ko kay nganong daghan na nga akong kuan pan. Nara. Nakaabot na kaya ko. <laughs>